Welcome back po ulit dito sa ating kusina. Ngayon po ay gagawa tayo ng murang dessert pero talaga namang magugustuhan ng pamilya nyo. Keep on watching!
Meron po tayo ditong tubig. Bali, ang gagamitin natin tubig ay 8 cups. Ngayon po, ang nilagay ko lang ay 7 cup para makunat-kunat po yung ating jelly. Sundan lang po natin yung mga procedure dito paano lutuin. Bali, dalawang ano po yung ginamit ko, dalawang sachet, black gulaman. Ayan. Huwag mo muna nating sindihan yung kalan. Mamaya na natin sindihan pag nailagay na natin tong mga jelly natin. Itong powder jelly. Ilagay ko muna siya, guys. Tapos haluin. Ayan. Tapos naglagay pa ako ng 1 cup na sugar para manamis-namis na po yung ating gulaman. Mix natin. Ayan, pagka nakita nyo na wala ng buo-buo, pwede na nating sindihan yung ating kalan. Ayan, tuloy pa rin yung paghalo ko. Medium heat lang po. Ayan, okay na po ito. Off ko na po yung kalan natin. Meron tayo ditong lagayan. Dito natin siya ilalagay para madaling lumamig. Ibubuhos ko na siya, guys. Ay! Ito na guys, medyo matigas na po yung ating jelly, oh. Cut na natin. Ganito lang para madali. Ayan, ilalagay ko na dito. Meron tayong mainit na tubig dito, guys. Tapos, gagamit tayo ng Kopiko. Ayan, bali dalawa. Twin na po yung ating gamit. Ito po yung ating ipi-flavor dito sa ating jelly gulaman. Ayan, subukan niyo ito, guys. Ang sarap. Napakalasa ng ano natin, Kopiko gulaman natin. Ayan, tunawin natin sa mainit na tubig para madali siyang matunaw.
At ito guys, gagamit tayo ng dalawang cream densada na Angel. Angel, baka naman pagalawin ang baso. Ayan, dalawang pirasong cream densada po yung ating gagamitin. Ayan, ibubuhos ko na po. Ayan. Maganda itong guys kasi 2 in 1 na siya. Tapos, gagamit din tayo ng isang pirasong ibap. Tapos, haluin natin. Naku, napaka-creamy nito guys. Masarap. Ayan. Tapos, ilalagay ko na po yung tinimpla natin na KOPIKO. Ayan, ilalagay na natin.
Wala naman eh.
Sarap na nito guys. Try nyo itong ganitong ano, para maiba naman, hindi lang coffee jelly. Lagyan natin ng twist. Tikman natin. Naku, ang sarap guys. Ayan. Sarap nito guys, oh. Ang flavor nito ay KOPIKO gulaman. Ayan. Saglit lang.